Mga ka-Express, matapos ang ilang buwan ng pananahimik at paminsan-minsang updates, heto na! Ang pinakahinihintay nating tanong ay may kasagutan na. Kai Sotto is back! Yes, narinig nyo yan ng tama. Ang ating 7'3 pride na si Kai Sotto ay inaasahang lalaro para sa Gilas Pilipinas sa isa sa pinaka-importanteng basketball tournament ngayong taon, ang FIBA Asia Cup 2025 sa Saudi Arabia. Pero teka, huwag muna kayong umalis. Dahil sa video na ito, ikukwento namin ang buong plano ng SBP at ni Coach Tim Cone para buuin ang pinakamalakas na Gilas team sa kasaysayan. Kaya ka-Express, manatili hanggang dulo dahil bawat detalye ay crucial at baka ito na ang simula ng isang makasaysayang run ng Gilas. Kung naalala nyo, nung nakaraang taon ay sumali ang Gilas sa Olympic Qualifying Tournament. Pero ngayong taon, ang FIBA Asia Cup ang sentro ng atensyon dahil ito na marahil ang pinaka-prestihiyosong torneo sa rehiyon. Hindi lang ito laban para sa karangalan, kundi laban ito para sa ranking, respeto at reputasyon ng Pilipinas sa buong Asia. Ang Asia Cup ay hindi basta-bastang torneo. Dito naglaban-laban ang pinakamalalakas na bansa sa Asia, mga team na may NBA players, EuroLeague stars at mga naturalized giants. Kaya naman hindi biro ang preparasyon na ginagawa ng Samahang Basketbol ng Pilipinas, SBP, at ng buong coaching staff ni Coach Tim Cone. At sa kabila ng katotohanang August pa ang simula ng Asia Cup, ngayon pa lang ay rumaragasa na ang balita, ang excitement at ang build-up sa team. Ngayon, balik tayo kay Kai. Hindi ito exaggeration, mga ka-Express, pero ang presensya ni Kai ay literal na game changer. Para sa mga hindi pa masyadong familiar sa sistema ni Coach Tim Cone, hayaan niyong ipaliwanag ko sa inyo. 90% ng triangle offense ni Coach Tim Cone ay umiikot sa posisyon ni Kai. Oo, ganun ka-importante si Kai. Kapag nandoon siya, hindi na kailangan pang magdagdag ng isa pang big man. Hindi mo na rin kailangan ng matagal na practice time para lang mag-adjust ang buong team. Sanay na sanay na ang mga player sa kanya at kabisado na niya ang sistema. Pero hindi lang basta presence ang hatid ni Kai.
Inspirasyon din siya, lalo na sa mga young players, sa fans, at syempre sa mga batang nangangarap rin na makarating sa international stage. Kapag si Kai ay nandoon, parang may automatic boost sa confidence ang buong team. Ngayon ang tanong, ano ang plano kung hindi siya makalaro? Well, ayon sa ilang sources, kung hindi man makalaro si Kai, isa sa top choices bilang kapalit ay si Quentin Millora-Brown, ang promising big man na Filipino-American. Meron din tayong mga PBA stars na handang tumulong. Pero let's face it, iba pa rin kapag may Kai Sotto sa gitna. Isa pang malaking issue na binabantayan ng lahat ay ang pagpili ng naturalized player para sa torneo. Kung hindi available si Justin Brownlee, na hanggang ngayon ay may mga legal and health considerations, possible na ipasok ulit si Ange Kouame. Pero ang tanong, kung nandyan si Kai Sotto, kailangan pa ba talaga ng isang naturalized big man? Sa totoo lang, hindi na. Dahil si Kai mismo is already playing like an international caliber big man. Mas practical na kung kukuha ng import, guard, or wing na lang ang idagdag para sa outside shooting and versatility. At kung sakaling hindi makalaro si Brownlee at andyan si Kai, malaki ang chance na mag-adjust ang SBP at coaching staff. This early, they're already planning scenarios based on Kai's availability. Kaya sa mga darating na linggo, asahan nyo na ang big announcement mula mismo sa SBP. Huwag kayong magulat kung ang headline ay "Kai leads Gilas in Asia Cup." Mga ka-Express, isa pang bagay na dapat bantayan ay ang grupo ng Pilipinas sa Asia Cup. Nasa Group D tayo, kasama ang New Zealand, Iraq at Chinese Taipei. Sa unang tingin, parang kaya nating talunin. Pero alam niyo ba na ang New Zealand ay may mga NBA caliber players at mga Euro pros? Hindi biro ang lineup nila at hindi rin biro ang paghahandang ginagawa ng bawat team. Kaya importante na makuha agad natin ang chemistry at momentum, lalo na sa unang laban pa lang. Kaya nga rin, si Coach Tim Cone ay nag-request ng once a week practices kahit hindi pa full training camp. Gusto niya na mas maaga pa lang, ma-integrate na agad ang mga bagong players.
Lalo na kung may mga ipapasok mula sa PBA, kailangan talaga ng consistent na training kahit pa once a week lang. So, anong aasahan natin, mga ka-Express? Una, malalaking announcement sa lineup in the next few weeks. Posibleng bago mag-June, malinaw na kung sino ang Final 12. Pangalawa, Kai Sotto's return to national duty ay highly probable. May ilang indikasyon na nagpa-practice na siya privately. Pangatlo, kahit with or without Kai, malakas na ang Gilas team natin ngayon. Ang sistema ni Coach Cone, ang support ng SBP, at ang talento ng mga bagong players ay combination na pwedeng magdala sa Pilipinas ng medalya. Alam niyo ba, mga ka-Express, sa isang interview noon ni Kai, sinabi niya, "Hindi ko man palaging makakasama ang Gilas, pero sa puso ko, lagi akong bahagi ng laban ng Pilipinas." Ngayon na may chance siyang bumalik, parang nagtutugma ang tadhana para sa isang comeback story na hindi lang para sa kanya, kundi para sa buong bayan. Sa muling pagbabalik ni Kai Sotto sa Gilas Pilipinas, tila muling nabuhay ang pag-asa ng buong sambayanang Pilipino na makakita ng isang national team na tunay na kayang makipagsabayan sa pinakamalalakas sa Asia. Hindi lang ito basta comeback story ng isang player. Ito ay pagbabalik ng isang simbolo ng pangarap ng maraming kabataan. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Dahil sa Express Info, bawat kwento, ginulat ang mundo.